Never thought that I'd fall in love, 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 love. But I grew from a simple crush, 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 crush. Being without you, girl, now it's all messed up.
Hi guys! Welcome to my vlog. For today's video is magluluto po tayo ng pininyahang manok kasi nag-crave po kami ng pininyahang manok. Ayan, so nag-prepare po tayo dito ng patatas, carrots, green bell pepper, onion, garlic at saka hindi mawawala ang ating pinya. Ayan, so nagpainit po muna tayo ng kawali dito at saka mantika at iprito natin una ang ating carrots. Yan, so haluin lang po natin mabuti para magiging pantay yung kanyang pagkaluto. Ayan, so kung bago ka dito sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-like ang video na ito at pindutin ang ring bell button para updated ka sa lahat ng videos na i-upload ko. So ayan, so pag naluto na yung ating carrots, atin muna siyang i-set aside. So may tumalon pong isa. <laughs> So, ganun din po ang gawin natin sa ating patatas. Okay, so haluin lang pong mabuti para magiging pantay ang kanyang pagkaluto. Kapag medyo luto na siya, atin na po siyang iset aside. Ayan, so sineset aside na po natin yung ating patatas. So may tumalon po na isa. So gumamit po pala kami dito ng butter para sa panggisa ng sibuyas at saka garlic. Yan, so nilagay na po natin ang ating sibuyas habang tinutunaw natin yung ating butter. Kung wala naman po kayong butter, pwede rin namang oil. Depende po kung ano pong meron sa inyo. Pero kung may butter is much better is butter <laughs> ang gagamitin sa panggisa. Yan, para mas masarap po. So, pag naging brown na ang ating sibuyas at garlic, pwede na nating ilagay ang ating manok. Yan, so malalaking hiwa po ang ating manok ngayon. So, sa isang hiwa pa lang yan guys is mabubusog ka na with rice. Okay, so haluin lang pong mabuti.
Ayan, so maglagay lang po tayo ng black pepper, salt, yung asin po, depende po sa inyong mga panlasa. Kung gusto nyo ng maalat, eh damihan nyo. Kung ayaw nyo ng maalat, sakto lang, depende po sa inyo. Yan, so kayo na po ang bahala niyan guys. Kasabay nga po pala ng paglagay natin ng seasonings, nagdagdag na po tayo dito ng green bell pepper, yung hiniwa po natin kanina. At haluin ng mabuti, tapos takpan saglit. Siguraduhin hindi malakas ang apoy para hindi masunog. At pagkatapos, binuksan ko ulit, tapos hinalo-halo. Ayan. So ayan, malapit na pong maluto ang ating chicken. So ilagay na po natin ang ating patatas at carrots na prinito natin kanina. Ayan, so kasabay ng paglagay ng patatas and carrots, magdagdag na rin po tayo dito ng tubig. Ayan, so pakuluan lang po natin saglit. So hayaan lang po natin siyang kumulo. Ayan, so takpan lang po muna natin siya. Tapos balikan, okay? Ayan, so wag po masyadong malakas ang apoy, sakto lang. So pagkalipas ng 10 to 15 minutes, ito na siya, binalikan na natin siya. At nagdagdag na rin po tayo dito ng cream or milk. At nilagay na natin ang ating pinya. So ayan na siya guys. Excited na po ako sa lasa, kaya naman tinikman ko siya at parang may kulang. So nagdagdag tayo dito ng sugar. Ayan, so konti lang naman para magiging ano siya, medyo manamis-tamis konti. O, diba? Ayan, so haluin lang po mabuti. Ayan, so pakuluin lang po natin siya. Tapos, takpan natin ulit. At pagkatapos ng mga 5 minuto, ayan, buksan ulit. Charan! Ayan, so luto na ang ating pininyahang manok. So, ready na po siyang iserve. Ayan, so sa wakas, makakakain na rin ng pininyahang manok. Ayan, so tara na. Kain na na! Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag mong kalimutang i-share. So, thank you for watching!